Sanay na sanay sila sa ganun. Kaya ka nilang paikutin kung hindi ka aware. Maniwala ka sa akin. Kasi ang mga babae, pinalaki na kahit may mali sila, binibigyan pa rin sila ng positive reinforcement, which is mali. So napaka-importante at napakahalaga ng non-verbal communication kasi ano tayo, nagre-response tayo palagi subconsciously. Di ba kahit na the best ka, nagiging normal sa kanya. Pag may isang tao na gusto mo, kahit na mataas ang attraction mo, pero tangina, kupal palagi sa'yo, hindi ka pwedeng pumunta sa mundo nila, sila ang pupunta sa mundo natin. Analogy is the best tool para at least kahit papano, mag-meet halfway kayo. Mahirap talagang i-lead ang mga babae kasi nga, they always based on their emotions. Hey, what's up, what's up guys? Good morning at makulimlim na umaga sa ating lahat. At medyo <clears throat> sinisipon na naman tayo mga ropa, pucha na yan. Hindi na nawawala yung virus dito sa Pilipinas. <laughs> Dito na nanirahan. Naka-address na sa Pilipinas yung virus ang puta. Anyway, so yun mga ropa, may nag-DM sa atin sa IG. Babasahin ko sa inyo habang traffic pa. So si ropa natin, may tanong siya. So ang tanong niya is, okay lang daw ba maging clingy pag nasa getting to know each other pa? What? Tapos may isa pa siyang tanong, paano daw ba manuyo ang isang suplado moto? <laughs> Wow. Okay, pag-usapan muna natin yung kwento niya. So habang traffic, babasahin ko sa inyo. Ropa, may kwento ako sa'yo. Meron akong naka-getting to know each other ngayon. And then 1 month na kaming nag-uusap kasi nga based din sa mga content mo na wait at least 6 to 12 months, tama? Para mas makilala ko pa yung EA. Okay naman yung EA, walang kinakausap na ibang guy, basta okay siya, walang problema pagdating sa kanya. And then may nangyari na din sa amin. Wow, bilis ha, in just 1 month. Sinusunod ko naman mga advice mo. Ang akin lang eh napaka-clingy ko pagdating sa personal. What? Eh. Tanong ko lang, kung okay lang bang maging clingy kahit nasa getting to know each other pa lang kami? Then kung hindi pwede, ano naman ang pwede kong gawin para maiwasan yung pagka-clingy ko? Sasagutin ko ng tanong yung question mo, Ropa. Ang tanong ko is, first girlfriend mo ba to? Or ngayon ka lang ba nagka-girlfriend ng maybe she's very fucking hot? What? That's why you are like that. Or ngayon ka lang ba nagkaroon ng babae na kausap na ganito na talaga nagre-reciprocate? Usually, ganun yung reason. Or, eto, medyo ano na to, medyo malalim na to. Hindi ka ba close sa mami mo? Ayan. Yan, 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 yan. What? So that's my question, Ropa. Hindi ko alam kung bakit ka super clingy sa kanya. Pero nakikita ko lang dito, yun nga, yung mga question ko na yun, na pwedeng it can add sa pagiging clingy mo. Maybe, napaka-hot nitong babae na to. Pangalawa, she's reciprocating sa mga gusto mo. Kaya ikaw, nagugulat ka or na-overwhelm ka, kaya tuwan-tuwa ka. Pwedeng, ito yung mga namimiss mo. Kaya siguro ganito yung nararamdaman mo na parang you are so clingy sa kanya kasi yun nga, pwedeng first time mo na magkaroon ng ganitong babae sa buhay mo na talagang Nagre-reciprocate sa'yo or talagang she's very fucking hot. 'Di ba? Yun yung mga talagang wow. I know it's a good feeling, pero madaling sagutin yung tanong mo. Bro, hindi. Hindi pwede maging clingy ka sa getting to know each other pa lang. Why? Kasi, well, pwedeng pasulpot-sulpot since may nangyari na rin naman sa inyo. Kasi alam mo kung bakit pag naging clingy ka sa kanya? Kasi inaagawan mo siya ng posisyon eh, sa pagiging feminine. Pag ikaw, inagawan mo yung dapat niyang ma-feel or inagaw mo sa kanya yung emotions na dapat meron siya. So, ano mangyayari? She will feel na parang, "Oh my God, I don't feel safe." Di ba? Ang mga babae, nag-o-open up because they feel safe, nagiging vulnerable sila sa atin because they feel safe. So, paano sila ma-feel safe sa atin? Kailangan mo maging masculine. Kailangan mo maging talagang real man. So, hindi naman all the time you need to be a fucking real man. Nandyan yung pagiging boy mo, hindi mo pwedeng iwasan yun kasi yun nga yung sinasabi ko sa inyo na sa relationship balance, kailangan, or yung pag, tag dito, creating attraction is you need to be a boy. Okay? Kasi nandyan yung pagiging funny mo, you need to make her laugh. So, it's hard to be a fucking man. Tapos magiging joker ka. So, hindi sila align. So, if you want to be a joker, then you need to act like a boy. Pero hindi rin naman pwedeng all the way, you are a fucking boy. Women want a fucking real man. Yung talagang dominante, superior, yung talagang kaya siyang pasunurin. Kaya nga madaming babae nagsasabi na, "No, I can be submissive sa mga lalaki na talagang kaya akong i-lead." What the fuck? Tapos pag nilid mo naman, aba, ma-attitude. <laughs> Yun ang mga problema sa mga babae, uma-attitude pag you're trying to lead them. Pero yun ang hinahanap nila. Kaya nga mga ropa, iba talaga ang sinasabi ng mga babae tsaka sa mga nire-respond nila emotionally. Kaya pag sinabing gusto nila ng nice guy, don't fucking believe it. Okay? They want a nice guy just to feel safe. Pero when it comes to stimulation of emotions, they don't want a fucking nice guy. They want a fucking dominant, yung kaya silang sabihan na dapat ito gawin mo, yung hindi nagfi-filter, yung indifferent guy, di ba? Kung hanapin niyo yan sa ano natin, sa content natin mga ro. Oh shoot, grabe naman. Ang sikip. <laughs> Anyway, wait lang mga ropa. Itatawid lang natin ng konti para at least masaya-saya tayo sa ating pagbablog. Tatawid lang natin. Ilalagay lang natin dun sa pwede tayo mag-overtake. Damot. Saan na nga tayo? Ayun. Ayun, mga babae, gusto nila talaga yung mga lalaki na nagsasabi sa kanila kung ano yung dapat nilang gawin. Yung talaga marunong mag-lead. Yung talagang sasabihan mo sila kung ano yung dapat gawin and at the same time, they don't feel intimidated. They feel like, this is good for me. Yun yung dapat nilang ma-feel. Kasi yun talaga yung mahirap talagang i-lead ang mga babae kasi nga, they always base on their emotions. So how you say it, how you deliver it, dun sila sumusunod eh. Or dun sila nakikinig. Kaya nga always use yung analogy para mas madali nila magets. Okay? Kasi pag hindi mo ginamitan ng analogy, minsan hirap na hirap sila. At tayo, minsan hirap na hirap din i-explain sa kanila.
Analogy is the best tool para at least kahit papano mag-meet halfway kayo. Lagi mong gamitin yung analogy na base kung paano mag-isip ang mga babae or kung paano ang tingin nila sa mundo. Kung paano nila nakikita ang mundo. Kasi kung gagamit ka rin ng analogy na base sa puro sa ating mga lalaki, so medyo baka mahirapan din silang kumonek sa atin. Kaya pinaka the best is always use analogy ng mga ginagawa ng mga kababaihan. Okay? So balik tayo sa question ni Ropa. Ulitin ko, Ropa, hindi pwede na masyado kang clingy. Okay? I understand na dumarating sa point na gano'n na nakakalimutan natin na, oh shit, I'm a fucking man. It's okay. It's okay to feel that way. It's okay to feel na maging clingy ka, pero hindi mo siya pwedeng gawing hobby. Like I said, babae dapat ang makafeel yan. Why? Kasi pag masyado kang clingy, especially sa personal, so anong nangyayari, like I said, inaagawan mo siya ng posisyon, di ba? So kahit sino, let's say for example, sa office nyo, may sip-sip, di ba? Ikaw, as matagal ka na sa company, tapos gusto mong umangat yung posisyon mo sa company nyo, tapos may isang sip-sip. So inaagawan ka ng posisyon, how would you feel? Di ba? Hindi rin masarap sa pakiramdam. So sa mga babae is, usually they won't fucking feel safe pag ang lalaki masyadong clingy or pag masyadong emotional. Okay? Ano ba to? Yung pagiging clingy mo ba o bogli ka lang? <laughs> Baka mainit ka lang kasi. Baka in heat ka lagi. <laughs> Huwag ka kasing madalas manood ng porn, lol. Or pwedeng kakapanood mo ng k-drama yan. Kaya iwasan mo yan, Ropa. Okay? Hindi pwedeng kasi favorite niya to eh. I want to connect. Hindi ganun, Ropa. Yung hayaan mo yung hobby ng babae, maging hobby ng babae. Yung ginagawa ng babae, hayaan mo gawin nila. Hindi ka pwedeng pumunta sa mundo nila. Sila ang pupunta sa mundo natin. Okay? Yun lagi yung tatandaan, mga ropa. You need to invite women to your life. Hindi ikaw yung pupunta sa buhay nila. Kasi pag ikaw pumunta sa buhay nila, oh, for example, ikaw, invite kita sa bahay ko. Hindi ka pwedeng mag-arte-arte na parang bahay mo yun. Siyempre, bahay ko yun, di ba? Kaya nga, nakakabwisit sa mga nag-gym na hindi marunong magligpit ng mga pinaggamitan. Why? Putang ina, ako kaya pumunta sa bahay niyo, tapos magkalat ako, tapos aalis na ako. Kasi may mga ganun mga ropa, walang ano, gym ethics yung mga ganun eh. Yung mga nag-workout tapos hindi nagbabalik ng gamit. But anyway, lagi nyo tatandaan nyo mga ropa, kung sino may mga nag-gym dito, lagi natin ibalik yung mga gamit. Okay? Kasi ano yun, yun yung pagpapakita na meron kang disiplina talaga sa sarili mo. Pero pag hindi ka nagbabalik, so you just want to do whatever you wanted to do. Tapos aalis ka na, di ba? So same thing yun, dala-dala mo yung kung paano ka mag-isip. Parang yung mga ginagawa ng politicians natin, di ba? Ginagawa nila, pag upo nila, magnanakaw. Regardless kung ano man yung mangyari sa bayan nila, sa mamamayan, sa mga Pilipino, wala silang pakialam doon. Ang kailangan, makuha ko yung gusto ko because I only have 3 years, I only have 6 years. I need to get more money as much as I can. That's very fucking evil thing to do ng mga politicians natin. Kaya nga nagtataka ako, tanginan to si Puno eh.
Nagsampa sa ethics committee para kay Barzaga. Pucha, inaano niya na wala daw, ano, parang hindi nag-a-act si Barzaga ng maayos or naaayon dun sa pagiging ethical ng mga congressmen. Okay nang ina, tingnan mo nga yung mga boss nyo. Yung mga boss nyo nga nagnakaw eh. Ito nga nagpo-post lang eh. Oh, sino mas grabe ginawa? 'Di ba? Common sense eh. Kaya nga nung nanonood tayo ng interview, alam mo yung parang nangunguwi yung mukha ko. Ano sabi ko, ano yung sinasabi nito? Na dapat merong ethics kasi tinitingala tayo ng mga tao. That's bullshit, man. O sasabihin naman na iba, syempre iba yung pagpo-post, iba yung nagnakaw. Ulul. Mas masahol yung pagnanakaw. Regardless kung nagnakaw ka na 1,000 or 1 billion, same pa rin yung pagnanakaw pa rin yun. Anyway, let's not talk <laughs> about that. So, balik tayo. So, Ropa, yun nga, like I said, hindi mafe-feel safe ang babae pag masyado tayong clingy sa kanila or pag inaagawan natin sila ng posisyon. Kahit sino na gusto mong agawan ng place na gusto nila, syempre, maiinis talaga. 'Di ba? Or, pwedeng hindi mainis, pwedeng bigla na lang manlamig. 'Di ba? May mga babaeng ganyan. If they don't feel safe, of course, hindi naman nila talaga mararamdaman yan na parang magiging aware sila. Oh my God, parang he acted like me. Ayoko na sa kanya. Hindi naman ganun eh. Laging, alam mo yun, yung subconscious natin ang magli-lead dun sa way kung paano tayo mawalan ng gana sa isang tao. Usually, it's a accumulation of their behavior or their attitude na ayaw na ayaw mo or yung hindi pasok sa values and principles mo. 'Di ba? Pag may isang tao na gusto mo, kahit na mataas ang attraction mo, pero tangina, kupal palagi sa'yo, or inaagawan ka ng gusto mong gawin, even in relationship, even in couple, mahihirapan na mag-survive. Kasi nga, inaagawan mo siya ng place. Naintindihan nyo ba mga ropa, nakakasunod ba tayo? Kaya tandaan nyo, hindi tayo pwede maging emotional or clingy sa mga babae. Pwede siguro may time, di ba, na kailangan yon. Kasi syempre, wala nang problema maglambing ka eh. Hindi naman pwedeng mawala yun or hindi naman pwedeng alisin mo yun sa pagkatao mo bilang lalaki. Kahit papaano pa rin naman is hindi naman tayo robot. Kaya nga nagrereklamo ang mga babae na wala daw tayong emotional intelligence. Eh, hindi nila alam na syempre we respond rationally and logically most of the fucking time. Sila kasi, they respond emotionally most of the fucking time. 'Di ba? So kaya hindi talaga or hirap talaga mag-meet halfway ang babae at lalaki. Kaya nga, lagi ko sinasabi sa inyo, huwag kayong makikipag-live-in. 'Di ba? Kasi nga, nawawala yung polarity. Pag nawala na yung polarity, no more surprises. Alam niya na yung utot mo, alam niya na yung korte ng katawan mo, alam niya na yung amoy ng brief mo, alam mo na yung amoy ng panty niya, di ba? Kahit sa'yo na lang, wag mo lang tignan siya, di ba? Yung kung paano kanya nakikita, she will feel like, kaya minsan nare-realize ko, kaya mas nagiging maangas sa mga babae pagdating sa relationship, usually pag nag-live-in na sila. So may nag-comment sa atin, ito na yung sagot ko sa tanong mo. So bakit yung may mga lalaki na they are very proud na tawaging commander yung asawa nila?
Kasi nga, ganun na nangyayari. Nagsiswitch yung babae sa pagiging bossing dahil nga alam niya na lahat sa'yo. So emotionally and mentally, nakaka-adapt siya dun sa situation mo na dati tinitingala ka niya, tapos malalaman niya, ay, hindi ka naman pala ganun ka, ano? Ngayon ko nakikita, wala ka pala talaga rin disiplina sa sarili mo. Hayop ka rin pala kumain, baboy ka rin. <laughs> Ang siba mo rin pala kumain, tas ang dumi-dumi mo pa. Yung mga ganun, di ba? So usually, pag nasa ganun situation ng babae, mahirap talaga i-maintain na ang attraction. Kasi pag nasa ganun situation ng isang babae, matututo talaga siya mag-adapt na parang dito the best guy. Di ba? Kasi nga, no more surprises na eh. Di ba? Kahit na the best ka, nagiging normal sa kanya. Anyway, balik tayo, Ropa. Uulitin ko, they won't feel fucking safe if we are too fucking clingy sa kanila. Okay? They want a fucking man. Karamihang babae, ang gusto nila sa lalaki is yung ma-feel safe sila. Hindi yung ma-feel uncomfortable sila dahil masyado kang clingy sa kanila. Okay? So sana, Ropa, nasagot ko na yung tanong mo. Yung isang tanong mo kung paano manuyo si Suplado Moto, well, pag sinagot ko yan, I will be vulnerable. LOL! <laughs> Kasi pag sinagot ko yan, then malalaman nyo na. Anyway, si Suplado Moto naman kasi, hindi naman usually nanunuyo ng pasweet, okay? Usually, hindi naman tayo nanunuyo na parang, sorry na babe, sige na, huwag ka na magalit. Wala tayong gano'n. Either pwede mo siyang i-hug right away, or pwedeng, ano, galit ka pa? Ganun lang. Or pwedeng tanungin mo siya, are you still mad at me? Nagugutom ako eh. Alis tayo. Tara, bihis ka. Something like that, mga ropa. So, andun pa rin yung, syempre, yung the way you deliver it. Yun yung pinaka-importante. Yung ano mo, tone of voice. Yan. Tandaan nyo, napakahalaga ng tone of voice. I think, na-content na rin natin to, mga ropa, about how to improve your non-verbal communication. Di ba? So, napaka-importante at napakahalaga ng non-verbal communication kasi ano tayo, nagre-response tayo palagi subconsciously. Kaya nga yung attraction, you cannot manipulate it. Well, you can manipulate technically in a way na make yourself more attractive. Kaya nga, it's really hard to manipulate attraction kasi we respond subconsciously. So usually, hindi naman tayo nanunuyo, lalo na kung hindi naman tayo ang mali. Okay? Let them realize kung ano yung mga ginawa nila or kung ano yung pagkakamali nila. They need to learn. And kasi ito mga ropa, let's say mali na sila, tapos ikaw pa yung nagbibigay ng positive reinforcement, then yari ka. Kasi ang mga babae, pinalaki na kahit may mali sila, binibigyan pa rin sila ng positive reinforcement, which is mali. Na akala natin makakatulong kasi babae sila eh, di ba? Kaya nga napakaswerte ng mga babae, napakadami nilang privilege eh. Kaya nga maraming lalaking gusto maging babae. LOL! <laughs> Kaya mga ropa, hindi mo dapat gawin yung nakalakihan niya. You need to stick to what you believe. Kung mali man siya, hindi mo siya dapat suyuin.
Hayaan mo siya. If she wants to suffer with her own kaartehan or pain, let her. Di ba? Kasi hindi mo naman, eto, di ba? Yung mga tao pumupunta sa psychiatrist para magpagamot, kahit anong gawin ng psychiatrist niya, kung ayaw niya naman magbago or kung ayaw niya naman gawin yung mga sinabi ng psychiatrist niya, wala ka rin magagawa eh. Di ba? Kahit anong profession mo pa. Kasi nasa choice din ng isang tao yan. Kaya nga mga ropa, bigyan nyo sila ng space para to think about it. Di ba? Kung ano man yung mga nagawa nilang mali or baka may nagawa man silang mali. At kung alam nyong mali yung nagawa nila, you need to give them some time. You need to give them space para ma-realize nila, oh shit, may nagawa pala akong mali. Mali pala yung inarte kong ganito. I overreacted pala. So mali pala talaga ako. Kailangan nila ma-realize yun. Hindi yung kukulitin mo siya palagi. Kailangan niya ng space to realize kung may nagawa man siyang mali, mga ropa. Okay? So for me, ang pinaka the best gawin is give her some space. And you also, you need to give yourself a space para hindi ka rin makapagsabi ng kung ano-ano sa kanya. Maliwanag, mga ropa? Minsan, kailangan mo ng break. Kagaya ng ginawa ng Blue Ribbon Committee, di ba? So, tinigil ng Blue Ribbon Committee yung hearing dahil nga nagbitiw si Ping Lacson. And at the same time, meron ding budget hearing kaya nagkaroon ng break. Pero ang nakikita ng mga ibang tao is ginawa yon para hindi na tumaas pa yung usapin or para makalimutan ng tao yung nangyayari. Pero makakalimutan ba natin yun? Of course, lagi tayo nakaabang, di ba? This time, hindi na nila tayo kayang paikutin, mga ropa. <laughs> Kaya dapat aware tayo sa mga ginagawa ng government natin. Okay? Kaya hindi tayo pwedeng tatanga-tanga sa lahat. Okay? Especially sa gobyerno na ginagalawan natin. Maganda ang Pilipinas pero tayo rin ang bumababoy sa sarili nating bansa dahil sa sariling kasakiman natin. Ang tawag doon, mga ropa, self-preservation. If we go back to our history or kung mahilig kayo sa history, yung mga naririnig nyong kwento sa mga libro na maraming mananakop ng bansa, it's because yun nga, aanhin mo yung ganitong bansa or aanhin mo pa yung mga ganito kalaking bansa kung hindi mo na kayang i-rule. Di ba? Kung napanood nyo yung 300, talaga nagpapatayan sila para masakop nila yung bawat kingdom. Pero at the end of the day, hindi mo naman talaga siya kayang i-rule dahil napakalaki nun. So same thing, sa dami ng pera mo, wala ka na iba iniisip kundi pera mo eh. Hindi mo na ganong naiisip yung mga tao sa paligid mo. Ang naiisip mo lagi is kung ano yung meron ka, kung ano yung gusto mo pa. So yun yung tawag doon nga is self-preservation kasi gusto mo talaga na yung buong angkan mo manatili sa mundong ito. Kumbaga kahit anong mangyari, hindi pwedeng malugi yung angkan ko, yung magiging anak ko, yung apo ko, or yung susunod na henerasyon. For example, ni Suplado Moto, parang ganun. Kaya talaga magnanakaw at magnanakaw ang mga tao sa gobyerno para lang makuha nila yung ganung ano. Kasi lahat naman tayo mamamatay, di ba? So for them, parang immortality yung ganun na ma-preserve mo yung apelido mo na nasa politics, dynasty na tinatawag nila, di ba?
They want power and money. So yun, Ropa, sana nasagot ko ang tanong mo. So like I said, mga Ropa, ang panunuyo ni Suplado Moto ay hindi yung sorry na, huwag ko na magalit. Hindi tayo <laughs> ganun, Ropa. Okay? We give them space para ma-realize nila kung mali man sila. Kung alam mo sa sarili mong mali sila, give them space. Be a fucking man. Okay? Let them learn. Don't give them positive reinforcement, lalo na kung alam mong mali sila. Dahil sanay na sanay sila sa ganun. Kaya ka nilang paikutin kung hindi ka aware. Maniwala ka sa akin. Kaya dapat kumilala kayo ng maraming babae, mga ropa. Kasi doon ka matututo. Doon ka matututo sa sarili mo, makikilala mo pa yung sarili mo, at lalo mo makikilala kung ano yung women nature. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. Kasi pag puro basa ka lang at hindi mo in-apply, wala rin mangyayari. Kung puro nood ka lang sa akin or sa mga ibang content creator, wala rin mangyayari, ropa. Okay? It's hard to apply kung ano yung natutunan mo. Wala kang babae na kakausap or wala kang babae na na-date or hindi ka talaga nagtiyaga na kumilala ng maraming babae hanggat ikaw ay single. Okay? So yun lang guys, thank you so much. I'll see you guys next time. Sana may nakuha kayo. Show love, peace out, and be fucking mysterious, mga ropa.